Hello, hello, madlang chicken. Ito yung dumating kahapon, guys, oh. Oh, kalat na kalat na sila. Tapos ito naman yung pinyahan ko, oh. Doon naman yung hotel sa taas ng bundok, tuktok ng bundok. Hotel nila yun, hindi akin. Nang siya'y mawalay, saka nalaman kanyang pag-ibig. Ito naman yung dumating kanina. Ayun, ito yung dumating kanina, guys. Tapos yan naman yung hanggang October, tapos na to. Dalawang up and down din. Ayan. Oh, nalawag gayam diay, pagbueltaan ti bagon.
Uy, nagkas niya ito.
Uy.
Sa gatras.
Oreha ka gatras.
Gatras lang talaga. Maligtad to ti ka.
Taka mamukuanat kaya? Basketballan na.
Kay ag-mindset kayo. At ano, makaaramid kayo.
Talagang ganyo ang bantay gawa.
<laughs>